Lola, okay lang ba kung matulog tayo sa tent?
Ah, ah.
Please, Lola. Ang saya kasi maglaro ng camping-camping. Please?
Hmm. Oh, sige. Pero mag-iingat kayo, mga apo.
Yay!
Enjoy lang kayo, mababait kong apo.
<laughs> Yay!
Yay!
Ay, madilim na oh. Pasok na tayo sa loob ng tent.
Natatakot ka ba, Sara?
Ako? Hindi ah.
Hmm? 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 Ano kaya yun? Sara, tingnan mo nga.
Ayoko! Ikaw na lang!
Ayoko. Duda?
Sabay-sabay nating tingnan. Ay, wala naman pala. Ah!
Ah! Ay! Sanga lang ng puno.
Balik tayo.
Ah! Ah! Naku, baka monster yan.
Ah!
Umuwi na tayo.
Eh, paano na yung camping-camping natin? Dapat matapang tayo.
Ah?
Matapang ako. Matapang ako. Wala akong kinatatakutan.
Ah!
Uy, oh!
Squirrel lang pala, Sara.
Ha! Hmm? Yippee! Ang saya talagang mag-camping-camping!
Oo nga, at naging matapang din tayong tatlo.
Yay! Ano ba yung Basa mo.
Libro ng trabaho ng mga tao.
Sige, laro tayo para malaman natin kung anong pinaka-okay! Yay!
Yay! Anong trabaho ang pinili mo? Multo?
Hindi! Si Doctor Sara ako!
Ouch! Ang paa ko! Doktor!
Mukhang seryoso yan.
Ah!
Umupo ka nga, please. Ah, nurse? Yung martilyo?
Uh, hmm?
Huh? Nina, di ba yung kabilang paa mo?
Tama! Nakalimutan ko. <laughs> Okay na. Salamat po, doktor.
Pumili tayo ulit ng ibang trabaho.
Huh?
Wiw, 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 wiw!
Wiu, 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 wiu.
Bomberong Sara at Nina, isa-save ka namin, baby girl!
Huh?
Shwa! Shwa!
Shwa!
Shwa!
Shwa!
Shwa!
Huh? Mm. Oh!
<laughs> Yay!
Teddy Bear, mga veterinaryo kami at aalagaan ka namin.
Kamusta ka na?
Ay, parang may sipon ka. I-admit natin siya. Ang taas ng lagnat niya.
Ilang kutsarang gamot ang ipapainom natin sa kanya?
Hmm, dalawa.
Mawala na sana, Teddy Bear.
Ay, tingnan mo siya, Sara, oh. Magaling na siya.
Yay!
Yay!
Teka lang, veterinaryo na kaya sila nung pinanganak sila?
Hindi, tingin ko pinag-aaralan nila yan.
Sino kaya nagturo sa kanila? Ito na!
Mga apo, anong ginagawa niyo rito?
Naglalaro kami ng teacher-teacheran. Sila ang nagtuturo sa lahat, mga veterinaryo, doktor at bumbero.
Ang teacher ang pinaka-importante sa lahat!
Excuse me, teacher. Marami po akong tanong.
<laughs>
Ngayong araw tayo maglalaro ng palaro ni Lola. May trophy ang magiging winner! <laughs>
Sa akin yung trophy na yan!
Ang unang laro natin ay ang sack race. Umpisahan na natin, mga bata!
Ah! Nanalo ako!
Ang nanalo si Sara! Ang susunod na laro ay kung sino ang pinakamatagal na umikot ng hula hoop ang winner. O sige na, galaw-galaw! Oh.
<laughs> Kaya kong paikutin ang hula hoop ng isang libong beses!
Kaya ko namang paikutin to forever!
Talaga? Eh di infinity ako times isang milyon na infinity at forever and forever and ever!
Sara! Winner si Nina! Yay! Ang pinakahuling game ay musical chairs. Pag tumigil na ang music, kung nakanino ang silya, siya ang panalo.
<laughs> Oh! Yay! Ako ang champion!
Nina, huwag ka nang malungkot. Parte ng laro ang pagkatalo.
Nina, Duda, dahil naglaro tayong lahat sa race, sa atin ang trophy na to! Yay!
Birthday ni Lola ngayong araw. Kailangan bilhan natin siya ng magandang gift.
Paano tayo magkakaroon ng pera?
Hmm, magbenta tayo ng lemonade!
Ah.
Lola, Lola, maglalaro lang po kami sa garden.
O sige lang, mga apo. Enjoy kayo doon.
Hindi niya tayo nahalata. <laughs>
Oh, walang nakakaalala na birthday ko.
Ah.
<laughs> Ha? Yay!
May lemonade kami at super lamig siya!
Hello?
Salamat! Dalawang pera po!
Oh, ah, uh, okay. Ako naman ang bibili. Gusto ko ng lemonade. Magkano yan?
Oh?
<gasps> Pwedeng itong crayons ang ibayad ko?
Ako naman ang bibili! Gusto ko ng dalawang lemonade. Magkano?
Sampu lang yan.
Hmm. Sandali lang. Sampung pera itong bear na to. Ubos na siya!
Yay! Naubos nga natin pero wala tayong pambili.
Di ba sabi ni Lola dapat maparaan tayo?
May ideya ako!
Hmm. Hmm? Happy birthday, Lola!
Happy birthday, Lola!
Love po namin kayo!
Love po namin kayo!
Ay, mga apo ko! Gustong-gusto ko to. Pinakamagandang gift para sa akin. <laughs>